Ano pala yung body complaint ninyo, sir?
Ito, oh, yung ito, matagal na to. Tapos ito din. Tsaka ito, oh. Hindi ito.
May natapilok yan, sir?
Wala. Pag naglalakad ako, tumatagal, naglalakad kasi ako every morning.
Mm. Mm.
Tapos biglang hindi na ako makalakad, napipilay ako. Pero wala naman akong nakakaroon.
Parang, pero walang history, like na wala, basta lakad.
Wala. Wala naman ako, pinipindot ko naman. Wala namang nasakit.
Oo. Ano yung sakit niya, sir, pag nilakad?
Yung sakit na nakakapilay, yung parang hindi mo maiyapak.
Ah, okay. Pero walang history like na wala.
Wala yung napapatapilok, hindi naman.
Mm. Madalas niyan, sir, nandiyan, sir. Ah, pag tumigas yung muscle, kukompress yung buto.
Oh, ito, yan mismo ito.
Pag yung
Yan ang masakit, pero pag pindutin mo siya, wala naman.
mm, dun mismo sa may gitna.
Ito halos yan. Kaya minsan naglalakad ako, hindi ko maikukuha.
Okay. Bukod dun, sir, may iba pang body complaint?
Ito, mostly ito lang. Ito. Tsaka ito yung pag may inabot ako, yung masyadong stretch, sasakit siya ng napakasakit.
Oo. Okay. Pero kwan, may mga movement pa yan na dati tinigil.
Eh, ayan, yun.
Yun lang siya.
Ayun, yun, aray. Masakit na.
Mm. Pag nilagay dito, sir,
Yan, limited na.
limited siya.
Ayan na.
Ay, try mo daw, sir, ganito sa taas, iikot mo. Down. May sakit.
Oo, pili na.
Walang history yan, sir.
Oo.
Wala siyang history. Like kung na paano siya, walang relax lang.
Wala, wala.
Hinga malalim. Labas.
Relax lang. Relax. Malalim. Labas. Labas. Sir, palagay ako ng kamay mo dito. Ngayon, steady mo lang siya. Itutulak ko papunta doon. Tapos, gagawin mo, kontrahin mo lang. Okay. Relax, ah. Ayan. Yun. Isa pa. Okay. Atras kayo konti, sir. Ay, I mean sa akin, sa akin. Hinga malalim. Labas. Hinga malalim. Labas.
Aray.
Isa pa. Okay, pitikin ko to, sir, ah. Okay. Okay, palagay ako ng kamay dito sa dalawa. Hinga malalim. Labas. Bitaw. Labas. Huwag mo na bumangon, sir. Bawi sa hininga.
Ano status ng shoulder nito, sir?
Hmm. May mga spasm pa.
Spasm. Madami.
Hmm.
Ah, bago pa.
Ang naramdaman niyo?
Sakit. <laughs> Oh, parang na nung bata ka, ang dibdib ko eh.
Overcontracted kasi siya, sir. Postural.
Naaayos ba nito yung Corcovado?
Yes, sir. Kaya yan siya ngayon.
Yung kasing anak kong 15 years old, eh, lumalaki ng gano'n.
Maninibago yan siya. Matangkad ba?
Kasing taas ko lang eh. Lagi kasi naka-cellphone.
Oo. Nako-correct yan, sir. Pero pag na-correct, mararamdaman mo niya dito yung area na to kasi yung contracted. So kapag nahila siya, gaganon yung konti. So, pero yan siya, na hindi siya nakukuha ng isang session. Medyo kakain ng madami. Pwede rin naman siyang makuha sa exercise.
Oo.
Mga exercise pagbubuhat.
Hindi kasi siya grade 11 pa lang eh.
5 to 11. Pero mabilis pa yun, sir. Mga basta malambot lang. Tapos yung area, sir, spasm, sir.
Maga.
Ngayon, ang kahit bigyan kita ng exercise kasi yung pag kaninang mga masasakit, possible kasi na hindi siya agad mawawala eh. So, bibigyan namin kayo ng exercise para dito. Pwede rin pagawa mo dun sa anak mo pala yun, sir. Para shoulder retraction siya dito. Para hindi mo na ganong pag tinaas, hindi mo mararamdaman yung sakit.
Oo, dahil may dumating itong mga huling araw eh, nagpapatanggal na ako ng damit eh.
Oo. Ngayon, sir,
Hindi ko nga alam kung bakit wala naman akong aksidente na wala.
wala. Madaming muscle spasm.
Kasi hindi naman ako nagbubuhat. Hindi rin naman ako nag-exercise.
Mm.
Kasi ngayon, siguro mga 2 years na, more than 2 years na. Ang trabaho ko lang, nagdadating sa opisina, mag-cellphone.
Mm.
Kasi kinuha kami, nireassign eh. Nilagay kami doon sa isang position, wala kang ginagawa, hindi ka nagko-computer. Yung movement ay limited. Sa normal lang, walang action, walang
Oo. Ang muscle pag hindi ginagamit yan, sir. <laughs> Wala na.
yun
Sir, di ba kanina hirap kang magsuot, magtanggal ng damit?
Oo, magtanggal.
Try mo daw ngayon, sir. Titingnan lang namin kung ano yung changes lang.
Na medyo makuwan siya.
Medyo may changes ba?
Oh, may changes naman.
Oo.
Kasi basta dati, basta naghubad ako ng damit, kuwan siya, oh, yung parang ang concentration ng masakit andito agad.
Oo.
Parang na kailangan puwersahin.
Oo. Siguro sir, maganda niyan sir, after 5 days sir, pahilot niyo ulit yung spasm na yan.
After,
5 days. Pero ang gagawin kasi niyan sir, hihilutin lang muna siya, hihilutin lang siya. So possible magkakaroon ng bone setting, possible na hindi. Magdedepende sa response ng katawan mo.
Kung pwede.
Kung sa case ninyo sir, yung spasm na yun, <clears throat> kada durog siya, nagbabawas lang siya na nagbabawas, hindi talaga siya na instant natatanggal. Pero malaking tulong yung mobility stretching na ibibigay namin sa inyo sa Messenger. Yun kasi sir, ang gagawin mo, pwede mo siyang gawin pa lang nakaupo, nakatayo, nakahiga. So, halimbawa, nagda-drive ka, may traffic, 1 minute, pwede mong gawin yung mga stretching na yun. Yun lang kailangan. Nakakatulong din yun sir. Dito. Lalo pag kuba-kuba, medyo kuba-kubain ako. Sobrang laking tulong nun.
Mga stretching lang.
Oo, stretching lang. Tsaka hindi nakakain sa'yo ng oras nun kasi pag halimbawa nakaupo ka lang, pwede mong gawin siya.